At dahil sa sobrang hilig ko sa ice cream, dahil napakainit talaga ng panahon, halos araw-araw na akong bumibili, kaya gumawa na lang ako ng sariling version ko ng ice cream. Chocolate ice cream nga ang ginawa ko at masasabi ko itong pinaka the best na flavor ng ice cream na aking natikman. Ginawa ko nga ito kahapon, tapos pina-frozen ko, tapos pumasok ako kaninang umaga, pag uwi ko, ayan, inunahan pa ako, binawasan na kaagad nila, kaya ayan, bawas na yung ating chocolate ice cream. Gagamit ako dito ng dalawang pack na Nestle cream. Pinili ko pa talaga yung naka-promo para makasave tayo. Ang dalawang ito ay nakasave tayo dito ng 15 pesos, kaya nasa 123 pesos lang ito. Chinilled ko nga lang ito para mas mabilis ito mag-double size. Gamit nga yung electric mixer ay binit ko lang ito para mas mabilis natin ito mapa-double size. Nang medyo nag-double size na nga yung ating cream ay nag-add ako dito ng Jersey condensed milk. Itong Jersey na condensed milk nga yung aking ginamit para hindi ito masyadong matamis. Hindi ko nga inubos ang isang can na Jersey na condensed milk para hindi ito masyadong matamis kasi nga mag-a-add pa tayo dito ng chocolate na siyang magdadagdag tamis dito sa ating cream. Nang nag-double size na nga itong ating cream ay in-add ko na dito yung ating melted chocolate. Dutch na chocolate ang ginamit ko dito. Melted chocolate nga nilagay ko dito para talagang lasang-lasa talaga ang chocolate. Kaso nga lang konti na lang ang chocolate ko kaya ayan konti na lang nailagay ko at hindi siya masyadong kumulay as a chocolate talaga yung kulay. Pero carry na yan dahil lasang-lasa naman ang chocolate na ito. At dahil nga gusto ko sa ice cream yung pag kinain ko may mangunguya akong chocolate, ayan nag-add ako dito ng Goya chips. Binit ko nga lang ito para maghiwa-hiwalay yung Goya chips na ating nilagay. Hindi ko nga alam kung bakit nagkabuo yung Goya chips na dapat hindi naman. Siguro nga baka nag-melt ito dahil sa sobrang init ng panahon at inilagay ulit sa freezer kaya ayan nabuo ulit siya. Pero ayan, ang nangyari nagbuo-buo siya. Pag ganito na nga yung texture ng ating cream na nag-double size na talaga, ay pwede na natin ito ilagay sa ating mga gagamitin na container. At dahil nga sa hilig ko sa ice cream, ayan, nakaipon nga ako ng maraming container ng Selecta. At dito ko na nga ito ilalagay. O Selecta, pahiram muna ako ng container nyo ha, dahil wala akong malagyan. At nang nailagay ko na nga sa container yung ating ice cream mixture, ay nag-add pa ako dito ng chocolate chips sa top. Dahil gustong gusto ko talaga pag kumakain ako ng ice cream, ay may nangunguya talaga ako na chocolate. At ilagay sa freezer ng overnight.
So, ito na yung aking chocolate ice cream. Napakasarap. Pumasok ako ng trabaho. So, kahapon ito ginawa, pina-frozen ko. Pumasok ako ng work. Pag uwi ko, <laughs> hindi ko pa na-video. Ayan, may bawas na. Ayan, mukhang nasarapan sila. Dahil ang sarap niya talaga, the best itong flavor na nagawa ko. Hindi siya nakakaumay. At saka, dahil nilagyan ko siya ng chocolate, talagang panguya mo talaga, mangunguya mo talaga ang chocolate. Ang sarap. Kaya niya gumawa ng ganitong flavor. Ang sarap niya. Promise, the best. Mas masarap pa rito sa ano, nabibili ko sa Selecta. Yummy. Sarap. Hindi siya nakakaumay.
Parang chocolate na may pagkalasang mocha. Sarap. Ang nagpasarap ito yung chocolate.